Hi guys! Gandang hapon, gandang gabi, at gandang umaga. <laughs> Lahat na. Magluto tayo ng bagoong guys. Lagyan natin ng konting manok. Ayan, may manok tayo. Nakita niyo naman. Konting manok. <clears throat> Tapos mayroon tayong bawang, chili, mayroon tayong sibuyas. Siyempre may mantika. Simple lang. Yun, luto tayong bagoong. Parang may mangga kasi sa likod namin guys. Marami ng mangga. So, ang gagawin natin is damihan natin yung oil para hindi masira yung bagoong. <clears throat> Ma-preserve siya sa oil. Ayun. Ganun. Damihan ang mantika. So, mamaya yung chili, puputulin natin ng maliit para masarap. So, first, lagyan natin ng bawang. Bawang. Yun, oh. More bawang. Yun. Maraming bawang, guys, para masarap. Yan. Ayun. Okay, okay lang. Okay, okay lang. Tapos, yan. Tabi muna natin siya dyan. So, open natin yung fan. Magluto ng bagoong. Ayun. Ihalo sa mangga. Mamaya, kuha tayo ng mangga. Yun, di ba? Yun, may bagoong tayo. May bagoong. Lulutuin natin para matanggal yung ano, ayan, sibuyas. More sibuyas. Maganda yung maraming sibuyas, maraming bawang. O, di ba? Sibuyas pa lang, yum yum na, guys. Simpleng luto ng bagoong. Depende lang kung anong ilagay nyo. Lagyan nyo rin ng luya. Masarap, <clears throat> masarap din. Naubusan ata kami ng luya. May luya sa labas. Pero hindi ko nahaluan. Hayaan na. Ako lang naman kakain ito. Tapos, puputulin ko muna yung chili. Hindi, isunod natin tong manok. Para yung manok. At saka yung manok natin, guys, ano to, soft na chicken. So, mabilis lang siya. Mabilis lang siya maluto. Pagkatapos, pag nag-brown to, lagyan natin ng, ilagay natin yung manok. Ayun, oh. Ayun, manok, manok mamaya.
Brown na siya guys. So itabi na muna natin to. Kasi ilagay natin yung manok. Wait lang guys ha. Wait lang. Ayusin ko lang. So guys, nilagay ko lang dito yung onion. Tapos ilagay na natin yung manok. <clears throat> Iniba ko lang yung onion. Yun. More chicken. More chicken. Yun. Bagoong na may manok. Yun ah. So, hindi ko lang nilapag yung camera guys. Hayaan ko lang siya dyan. Manok. Prito tayo ng manok. Ito yung ihalo natin sa bagoong. Pagkatapos nito, pagluto na yung manok, ilagay natin tong sibuyas at saka yung sibuyas at saka bawang. Aw, aw, aw. Nangagat. Nangagat. Takpan natin guys. Ayun. So, ayun na guys. Tinakpan ko lang kanina. Ayun, brown na yung manok natin. Tapos, ilagay natin tong sibuyas. Yan. Ibalik natin yung sibuyas. Siyempre, ilagay na rin natin yung chili. Pinutol ko na guys. <clears throat> Kailangan ma-fry din yung chili. Yun. Kompleto na siya. May chili, may sibuyas, may ahos, bawang, chicken. Yun. Tapos, lagyan natin siya ng sugar. Lagyan natin ng sugar. Ayan, mayroon tayong sugar dito. Ayun. Ayaw ma-open yung sugar. Wait lang guys. Ito yung sugar natin. So, lagyan natin siya ng 1 teaspoon. Yun, no? So, gawin natin 2 teaspoon. 1 spoon na. <laughs> 1 tablespoon. Yun. Tapos, guys, ayan, nakita nyo na, nilagyan na natin. Ayun. Para may lasa na rin yung manok natin. May sugar, eh, no? Ayun, tumatakbo-takbo. Ayan, prito ang chili. Ayun. Ayan, guys. Tapos, ilagay natin yung bagoong. Ayan, iprito muna natin yung chili. Ayan yung chili. Ayun. Ayan, prito natin yung chili. Ayan, prito yung chili. Para may mag-spread yung anghang niya. Tapos, ilagay na natin tong salted shrimp fry. Fry. Yun. Hindi naman fry yan, guys. Di pa na-fry yan. Lulutuin pa lang para matanggal yung mga germs. Yun, yun.
So, ayun na guys, no, halo ko na siya. O, di ba? Ang sarap ng mukha. <laughs> Ang sarap ng mukha. Ang sarap ng bagoong. So, wait natin mga 1 minutes. Para yung anong tawag nito? Para yung mga ingredients dito is mahalo talaga. As in, mahalo. So, wait natin mga 1 minutes. Ayan. Ayan, mamaya. Tapos tikman natin. Ayun, oh. Mangga ang katapat nito. Ang ating bagoong, yun, oh. So, takpan muna natin siya, guys. Ayan. Oh, lala. Pinahinaan ko lang. So, guys, luto na yung bagoong natin. Ayun, oh. Wow! Tingnan nyo naman yun, guys. Yung oil. <clears throat> So, titikman muna natin. Wala akong nilagay na asin dahil maalat ang bagoong. Ang nilagay ko lang is sugar. Sugar, sugar. Honey, honey. Walang honey, guys, ha. Sugar lang. Kinanta ko lang. So, guys, tikman ko muna kung anong lasa ng bagoong. Baka mamaya maalat pa din. Ayaw ko na sobrang alat. Tama lang yung medyo may tamis. Tikman lang ng konti kung anong lasa. Sarap to sa mangga. Tama lang, guys. <clears throat> Ang anghang. So guys, thank you for watching. Luto na yung bagoong natin. Piritong bagoong. Mamaya, kuha tayo ng mangga. Sarap na, guys. Sobrang sarap. Promise, guys, sobrang sarap. Ayan. Hindi pa talaga pinatay. Hindi ko pa talaga pinatay. Hinayaan ko lang siya para masarap yung pagkaluto talaga niya. As in, masarap. Ito yung paborito kong bagoong, guys. Na iluluto ko talaga siya. Ako ang magluluto dahil malinis akong magluto. <laughs> Charing. Ayun, safe ang luto ko, safe. So guys, thank you for watching. Luto na yung bagoong. Gisadong bagoong with manok, with chicken. Thank you guys for watching. There you go. Bagoong.